When I lost hope, you were there to remind me.
This is the start.
And life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep flowing. Life is a road now and forever. Wonderful journey.
Hi there, Christians! Welcome back to my vlog and welcome to another blessed day of my life here in Japan. So for today's video ay isasama ko kayo sa aming pamimili ng mga pang-winter since almost winter na nitong mga panahong pinifilm ko itong vlog na ito. Before I proceed to tour you around, please do support my YouTube channel by clicking the subscribe button down below on your screen as well as the notification bell for you to get notified every time I uploaded a new video. And paki-follow na rin po ng F B page namin, Kurt and Kryscha. At kung sakaling napapanood mo itong video na ito sa F B page namin, please click the link on the description box and it will redirect you to my YouTube channel. And now, I am welcoming you to the famous thrift store here in Japan. Welcome to the Second Street! Itong Second Street ay isa sa mga largest chain of second-hand items with over seven hundred locations all over Japan. This Second Street thrift stores distinguishes itself from other clothing stores engaged in buying and selling by offering a diverse range of clothing styles, whether you are looking for streetwears, vintage pieces, Japanese designers apparels, luxury items, and many more. So kung interested ka to know more kung ano-ano pa ba ang mabibili mo once nandito ka sa Second Street, don't skip this video, sit back, relax, and enjoy watching! From the very start of this video, nakita mo na kung ano pa bang mga items ang pwede mong mabili dito sa Second Street. From different branded shoes, bags, and clothes. Dito naman tayo sa watches from G-Shock, Tissot, Casio, may makikita ka din dito ng mga Rolex brand at marami pang iba. Pagdating naman sa mga luxury bags, makakabili ka din dito ng Coach, Chanel, M C M, Gucci, Louis Vuitton at marami pang ibang brands. Mabibili mo rin siya sa online o ma-order mo rin siya sa online. Yung mga binebenta sa Pinas na mga branded bags or luxury bags, nabibili lang din nila yun dito sa Japan. Disclaimer lang guys, yung sinasabi kong binebenta sa Pinas, second hand or reuse. Tara, ikot pa tayo para makita nyo yung iba't ibang designs ng mga luxury bags na nakadisplay dito. Talasan nyo na rin ang mga mata ninyo dahil makikita nyo nga dito yung mga prices ng bawat bags na madadaanan ng video na to.
Meron din mga branded wallets na nakadisplay dito guys at binibenta din. Like Furla, Michael Kors, Kate Spade, at marami pang iba in different sizes. Depende na lang sa inyo kung ano ang magustuhan nyo. Kung naghahanap naman kayo ng mga musical instrument like guitar, whether electric or acoustic, meron din sila dito, drums, piano at iba pa. May mga kitchenwares and house appliances din sila dito. And take note guys, ninety percent ng mga items dito ay mga second hand or reused but not abused. Meron ka rin namang makikita na mga brand new talaga or mga hindi pa nagagamit na items. Kailangan mo lang maging mabusisi or i-check mo lang talagang mabuti. Meron ding may mga issue pero mas ma-issue ka. Char! May mga iba't ibang design din ng mga vase na binibenta dito. Marami din ditong magagandang furnitures like tables, chairs, sofa, cabinets, at mabibili mo lang yan sa murang halaga.
So habang nag-iikot-ikot nga tayo ay may nakita akong maganda at nagustuhan kong shoes. Ito yung Nike S B Zoom Stefan Jansky Light British Tan Color Skate Shoes. Nagkakahalaga siya ng nineteen thousand to twenty-six thousand kapag brand new mo siya binili. At nung sinukat ko nga ay saktong-sakto lang sa paa ko. Yung price nga pala ng shoes na to is nasa two thousand four hundred yen at kung i-convert natin siya sa Philippine peso, around one thousand pesos din yung aabutin. So bumili din ako ng winter jacket since nung nagvi-video ako nito or kino-cover ko tong vlog na to ay papasok na ang winter. So kailangan namin ng winter jacket.
Pag sure, one thousand three hundred lang.
Kaya mong buhatin yan?
Mahirap pang gano'n. Mahirap, mahirap nang pumadyak. Ito oh. Ano kaya? Hmm. Panglikod. Ito. Yan dapat yung nireregalo kay Cha. Para ano. <laughs> Ang ganda ng table, no? Parang ang sarap iuwi dito sa, sa Pinas. three three lang? three thousand three hundred lang?
Mura na.
Oo.
Gusto ko sa uh, room ko.
Mm-mm.
Para saan ka bumili ng shoes?
Doon nakita ko lang. Magkano? two four.
Ah, mura na.
Oo, Nike. Nike brand. Diba?
So that's it for now guys. Tapos na kami mag-shopping. Uwi na kami. Malayo pa ang aming papadyakin. Kita-kita tayo sa mga susunod na vlog. Please don't forget to subscribe to my channel. Please do like and share. And hope you enjoyed watching this vlog. See you on my next one. Bye!